Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo, mga ka-anxiety ko dyan? Eto guys, gusto ko lang masagot yung isang tanong sa akin. Ano nga ba ang pinagmulan ng anxiety ko? Saan nagsimula yung anxiety ko? Eto guys, yung totoo. Ang nangyari kasi sa akin, nung 2017, namatay yung nag-iisang anak ko. Meron po akong isang anak, nag-iisang anak. Namatay siya nung 2017. Nung bago pa lang yun guys, 2015 pa lang or 2014, umuwi na ako ng Pilipinas. Galing po ako sa Canada, doon po ako nag-work dati for many years. And then, I came back in the Philippines po noong 2015 kasi doon na yung nagsimula yung anak ko magkasakit. Nagkasakit po siya ng lupus, is autoimmune disease. And that time, matinding sakit talaga yung pinagdaanan niya. Naiwan siya sa mother ko, which is siya yung nag-alaga simula pa nung 3 years old, 2 years old siya, yung nanay ko na nag-aalaga. And nung 2015 nga, kailangan ko umuwi ng Pilipinas talaga noon kasi nasa tip of kailangan na siyang i-hospital talaga, ng hospitalized, na doon na muna sa hospital talaga siya. So, matindi yung pinagdaanan niya, guys. Ang hirap ko ikwento, guys, kasi yung pinagdaanan ko noon talaga matindi. Kasi umuwi ako ng Pilipinas from airport noon, guys. From airport, doon na ako sa hospital sa UST nag-stay. Doon na kami, yung luggage ko, doon ko na dinala. So, matindi yung pagsubok sa akin, guys, that time, nung 2015 pa lang. And then, na-hospital siya, balik-balik kami sa hospital, medyo umokay-okay siya, nagstay kami sa Baguio kasi medyo malamig doon. From Zambales, doon kami sa Baguio nag-stay para convenient doon sa temperature ng katawan <clears throat> niya. Anyways, after nun guys, medyo umokay-okay siya pero nasa lupus. May lupus po yung anak ko. Nagkaroon po siya ng lupus. It's autoimmune disease. So, and then after 3 years, kasi 2014 ako noon, nung umuwi ako. And then, after nun guys, 2017, marami siyang pinagdaanan guys, maraming gamutan, lahat ginawa namin, pinaglaban namin yung buhay niya. And then, nakapiling ko pa siya guys for years. And then, 2017, namatay na po siya. And then, after nun guys, Me and my ex po, my ex-husband, talagang separated na po kami. Pero that time na nagkakasakit siya, nag-reunite kami para doon sa bata. So anyways, yun po yung nangyari sa akin. And then, after nun, nung namatay po yung anak ko, nagsimula ulit ako. I mean, nagsimula ako na wala na yung anak ko, nagsimula ulit yung buhay ko. Pero, yung pagsubok na yun guys, medyo talagang dinamdam ko. Yun ba yung tamang words? Kasi yun yung pinaka-worst na nangyari sa buhay ko eh. Yun yung pinakadago na nangyari sa akin. So, after nun guys, dinamdam ko. Pero after few months, medyo umokay ako. Naging okay yung buhay ko, okay-okay naman ako. Tinanggap ko, umokay ako. Pero that time, yung mother ko ang medyo talagang affected kasi siya yung nag-alaga. Sa kanya lumaki, basically. So, nung time na yun guys, medyo umokay ako. Yung nanay ko naman ang hindi. Parang masyadong malungkot siya. That time, nasa medyo parang light depression, I should say. And then, ako okay ako guys, no? Yung buhay ko, naging okay-okay ako kasi yung pagtanggap, tinanggap ko. And then, eto guys, nung 2019, after 2 years, doon na ako nakaramdam ng simptomas ng anxiety. Wala akong alam guys tungkol sa anxiety, wala akong alam tungkol sa depression. Ang alam ko lang dati guys is yung depression, anxiety is just a regular stress, okay? Regular stress like, okay, yung wala kang gana sa lahat, wala kang, kumbaga yung pagising mo ng umaga, wala kang gana, walang saysay ang buhay mo, yung mga ganon ang alam ko dati. Pero nung 2019 guys, doon nagsimula yung sa akin na parang hindi ako makahinga, ng tipong nagpanic attack ako, na parang nag-black out yung paningin ko. Feeling ko nag-black out yung paningin ko na nahilo ako that time. Biglang takot ko kasi first time, that was my first time guys. Yun pala, panic attack yun guys. Pero that time, nung pumunta ako ng hospital, binigyan ako ng anti-vertigo kasi baka nahilo ako, chinek yung laboratory ko, chinek ako, okay naman, ECG, whatever. Umuwi ako, binigyan ako guys ng anti-vertigo. That time parang, wala pang pandemic nun guys ha. That time, medyo umokay ako. I accepted na may vertigo ako, medyo nahilo ako, siguro sensitive ako sa mainit, mga ganon-ganon.
Doon na nagsimula yung buhay ko bilang isang may anxiety. Kasi yun pala guys, kasi wala akong alam that time, wala akong alam, yun pala yung simula, yung medyo nahilo ka, medyo may sakit ng ulo that time, pero hindi naman talagang sumakit yung ulo ko. That time guys, ay yung unang araw na naramdaman ko yun. So, hindi ko pa alam, wala pa akong alam sa anxiety. Yun yun guys, no, yung simula ng aking anxiety journey, ng anxiety, simptomas ng anxiety. Marami akong binanggit guys na mga simptomas, pero yun yung pinagsimula ng sa akin. Siguro guys, yun yung time na na-trigger yung anxiety. Kasi ang anxiety minsan guys, hindi natin nadidetect. Siguro simula bata, may mga nakikitaan na tayong mga simptomas ng anxiety, pero hindi lang natin siya kinukonsider na anxiety. Pero that time guys, nung dumating ako sa point ng pinakamasaklap na problema na dumating sa akin, which is yung pagkamatay ng anak ko, doon na na-trigger guys yung lahat. Doon lumabas yung simptomas ng anxiety. It affect guys, yung mga may nagkaroon ng anxiety guys, nagsisimula siya doon sa nung early stage pa natin, nung medyo bata-bata pa tayo. Natitrigger lang siya nung medyo nagkakaedad na or medyo tumatanda na. Ganun nagsimula yung sa akin, yung istorya ko guys. Years ago, nagkaroon nga ako ng anxiety. Pero yung dagok, naranasan ko muna yung dagok na nangyari sa akin sa pagkamatay ng anak ko bago lumabas yung anxiety, simptomas ng anxiety. So, ang nangyari kasi guys, sa anxiety kasi, minsan nadidetect lang, sinasabi, oh, may anxiety ka kasi nagkaroon ka ng problema ngayon. Pero actually, ang the reality kasi no guys, nagkakaroon na tayo ng mga light simptomas noon pa. Hindi lang natin siya dinideclare, hindi lang natin siya pinapansin, which is, dati meron na tayong pananakit ng ulo, mga parang migraine, mga ganon, may mga vertigo, may mga nagiging sensitive tayo sa naamoy natin or sa ibang bagay. Pero that time, nung medyo bata-bata pa tayo or early stage pa lang ng buhay natin, parang normal lang sa atin yon. Nag-take ka ng gamot, umokay ka. Pero may time guys na may biglang dumating na pagsubok sa buhay mo, and then after a while, nagkaroon ka ng anxiety. Ganon guys, karamihan nakakaranas tayo ng anxiety kasi hindi natin nag-overreact yung nervous system natin. Nag-overreact yung nervous system natin, yung isip natin sa mga nangyari sa buhay natin nung mga nakaraan pa, nung mga ilang taon pa. So, ganun nagsimula sa akin guys, yung aking journey ng anxiety. Doon po siya nagsimula noong after na nung namatay yung anak ko. So, right after guys ng pagkamatay ng anak ko, Na medyo na-depress ako, pero it takes maybe 3 to 4 months. Umokay ako, it's okay. Like, ang inaisip ko lang noon yung nanay ko na nag-alaga sa anak ko. Pero umokay ako, naging normal yung buhay ko, naging masaya ako ulit, ganon. Pero yung nangyari sa akin, guys, yung anxiety ko, lumabas siya after 2 years. So, yun yung unang cycle, unang stage ko ng anxiety na hindi ko pa alam na anxiety yun. So, na-hospital ako, and then after a year na naman, meron na namang lumabas, umokay, and then lumabas uli yung ibang mga anxiety symptoms. So, yun po yung nangyari sa akin, guys. Yun yung pinagsimula ng aking anxiety journey doon po sa pagkamatay ng anak ko. So, I hope, guys, kung sino man yung nagtanong, alam mo na kung sino ka, nagtanong sa akin ng saan nagsimula yung anxiety ko. Yun po yung answer ko. So, this video is actually answering kung saan nagsimula. Malamang, guys, yung mga nanonood sa inyo curious about saan ba nanggagaling yung anxiety. May kanya-kanya po tayong kanya-kanya tayong mga pinagmulan. Meron kanya-kanya tayong mga istorya sa buhay, problema sa buhay, pinagdadaanan or napagdaanan. So, yun po yung sa akin, yung pinagdaanan ko. And I hope, guys, sa inyo, kung ano man yung root, pinaka-root ng anxiety ninyo, kung saan siya nagsimula. I hope, guys, na matingnan natin yung pinaka pinagmulan ng anxiety. Kasi it's very, very important, guys, na malaman natin kung ano yung pinagmulan talaga ng pagkakaroon natin ng anxiety. Malamang, guys, may mga traumatic tayo, which is sa akin, nagkaroon din ako ng trauma that time. And then, yung iba nagkaroon ng siguro light na sakit, tapos biglang natakot, tapos na anxiety, ganon. May mga ganon, guys, na pinagsisimula ng mga anxiety. Alam natin, guys, na anxiety is a mental health problem. That's why I support yung mga mental health program na ginagawa ng iba because it will help other people to recover and accept the reality of having anxiety symptoms and depression symptoms. So, kung kayo man, guys, nakakaranas ng mga simptomas, tingnan nyo kung saan kayo nagsimula, kung saan nagmula yung anxiety symptoms ninyo. Tanggapin, hindi na tayo pwedeng bumalik sa nakaraan. So, pagtanggap, at saka we have to face na yung today's life, kung ano yung today's life natin. We can still change, guys, yung mga ibang bagay na ayaw natin dati. So, sa akin, guys, yung ginawa ko kasi, lahat ng mga nakaka-distract sa buhay ko ngayon at sa buhay ko noon na hindi ko inayos, yung mga taong nakaka-stress sa akin, yung mga taong Hindi nakakatulong sa mental health ko. Dati ina-accept ko sila sa buhay ko. Pero ngayon guys, I stay away, meaning hindi ako, lumalayo ako. So I have to protect my mental health. I have to protect myself for other people, whether family, friends. You have to protect yourself from being stressed to other people. So ngayon guys, sa akin, ang napag-aralan ko is to focus on myself, to focus on what I want, and to focus on what makes me happy. Kasi yun yung pinaka tulong talaga guys to recover into anxiety symptoms. Sa dami guys nabanggit ko sa aking video, yung iba-ibang simptomas na naramdaman ko, iba-ibang simptomas na nagpabago sa buhay ko na ang daming sakit-sakit guys. Pero ang lesson, learn lesson that makes me now na naging ako, yung pag-accept and still being happy whether may nararamdaman ako or wala, I still have to be happy kasi ito ako ngayon. No one, walang ibang magbibigay ng happiness. To the total package ng happiness. Of course, yung Diyos ang may hawak ng buhay natin. Pero hindi na ako nagre-rely sa ibang tao or kung sino man yung happiness. So, I make it sure na I make myself happy. Kung ano yung gusto ko, yun ang gagawin ko. Kung ano yung makakapagbigay sa akin ng kasiyahan, yung mga taong nakakausap ko, yun yun, doon ako. Pero yung mga bagay or mga taong nagdudulot sa akin ng stress, I take out, get out of my life. Yun, ganun ako guys. I'm not being rude ha. Pero ako guys, to protect our mental health and to have very peaceful life is to stay away sa mga bagay or sa mga taong hindi nagbibigay sa'yo ng mabuti or hindi nakakapagpasaya sa'yo. So that's my lesson about having anxiety, and I hope na-answer ko yung question na saan nagsimula yung aking anxiety. Thank you guys sa panonood ng video ko and please click the subscribe button para ma-update kayo sa mga video ko na i-upload ko. Thank you and I'll see you next time. Bye!